I guess I gotta do something.
Hello, hello, hello mga lalab. Ngayon po ay nandito ako sa Sham Shui Po kung saan uh, marami pong murang mga bilihin ngayon mga lalab. So dahil malapit na po yung Pasko ay sisili po tayo ng kanilang mga uh, Christmas decor mga lalabs. Dito lang po yan makikita sa may Sham Shui Po. So ayan po sa gilid ng mga kalsada, mayroon na po silang mga paninda na mga, mayroon din po silang ukay-ukay mga lalabs. So dahil uh, paggabi na, kaya ayan, uh, open na po silang magladlad ng kanilang mga paninda at yung ibang shop po ay sarado na. Yung iba naman ay magbubukas pa lang mga lalabs. So bali uh, malapit po ito sa may night market. Ayan po mga lalabs, so marami na pong mga uh, Christmas decor na Uh, dinidisplay dito sa kalsada dahil malapit na at malapit na ang Pasko. So ayan po mga lalab, sisilipin po natin yung kanilang uh, Christmas decor. Bali doon pa po sa dulo yung kanilang mga decoration mga lalab. So uh, maglalakad muna tayo dito sa gilid ng kalsada papunta po doon sa may dulo. So um, hindi na po masyadong crowded kasi uh, gabi na po mga lalab. So mas maganda po pag uh, medyo gabi na kaya hindi masyadong maraming tao. So ayan po mga lalabs yung view dito. At naglalakad lang po kami papunta doon sa mga tindahan ng um, Christmas light, Christmas tree. Marami po mga lalabs. Uh, take time po at kailangan mo po talagang maglakad.
Here we are mga lalab. So, andito na po kami ngayon sa mga tindahan ng Christmas decor. At ayan po mga lalab. So, sunod-sunod lang po yung mga tindahan dito ng um, Christmas decoration. At ayan po mga lalab, nakasabit lang po siya sa gilid ng kalsada. So, free ka pong mamili kung ano po yung gusto mong bibilhin. Ngayon as ngayong papalapit na po yung Pasko mga lalab. So, ayan na po. Ayan. Ayan, marami na, marami na silang mga Christmas decoration. Ang cute po niya mga lalab. So, uh, hindi naman po kamahalan yung presyo dito. Kaya, dinadayo po ito ng mga tao mga lalab. So, ayan po, busy-busy yung mga tao sa pamimili ng kanilang Christmas decoration. So, ayan po mga lalabs. Tingnan nyo, si Santa Claus ay natumba na. Ayan na mga lalabs. Naubusan na po ng hangin si Santa Claus. Ayan, natumba na po siya. <laughs> So, ayan po mga lalabs. Ang saya. Ang saya-saya dito. Parang feeling mo Paskong Pasko na talaga dahil sa mga palamuti nila dito mga lalabs. So, ayan po yung aking little bossing. Hawak-hawak niya si Chris, si Santa. Ayan, gustong-gusto niya si Santa. At ayan po mga lalabs, mayroon din po silang kakaibang mga Christmas light at Christmas tree. So, sana po nag-enjoy kayo mga lalabs. Ayan, ang kulit, ang kulit ng aking kasama dahil gustong-gusto niyang gayahin si Santa Claus. So, ayan. Cheese! Ayan. Ang kulit, di ba? Sobrang kulit. <laughs>
但係妹妹冇禮物喎。我話 OK 啊。
你自己停咪得啦。
Mga Christmas lights. Yeah.
I can
Halos naikot na po namin yung mga tindahan dito mga lalab at um, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana po ay kung gusto nyong bumili ng mga murang Christmas decor ay pumunta lang po kayo dito sa may Sham Shui Po, Exit B two. So ayan po mga lalabs at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you!